Hello guys, hello guys. Ayan, pakita ko sa inyo yung aking hinarvest guys kanina. Oh, kamatis. Tapos mga repolyo, ayan. Dalawang upo na malalaki. Tapos talong. Ayan guys, saan ka pa? Ayan, kung masipag ka lang, meron ka talagang ano, maaani. Ayan, magsipag-sipag lang tayo para tayo makatipid sa mahal po ng ang mga bilihin ngayon. Kailangan natin magtanim-tanim ng gulay. Ayan guys. Ayan. Diba? Tuwang-tuwa nga yung amo ko dahil ang dami kong na-harvest today. Ayan, mga repolyo na tanim. Tapos upo, mga ano, talong. Hapon ko na siya na-harvest. Ayan. Diba? Sipag lang po tayo. Thank you for watching. Bye!